Attorney Rob, ano ba ang proteksyon ng mga maliliit na negosyanteng ganito sa buy and sell business? Lalo na kapag eh, maliit na bagay lang, pero malaking bagay para sa kanila.
Opo, papasok ho yan sa ordinaryong mga dispute lang or utangan. So ang number one una po ninyong gagawin, sapagkat hindi naman kayo pwedeng dumiretso sa korte para sa small claims, ay sa barangay po. Doon po ninyo mapapag-usapan yon. So handwritten lang po yon, papatawag kayo. At doon ho sa barangay, doon nyo isusulat yung halimbawa si ate, mangangako ka na babayaran mo fifty pesos per day, ganito, ganyan. Right? Pwede po ba ako magbigay ng suhestyon sa inyo sapagkat ito ay isang cons- consignment agreement. Parang po sa mga malalaking department store, may mga items ho talaga na hindi nabibenta. Kaya naman ho, ligyan ninyo ng term, ng term. Halimbawa po, thirty days. Pag hindi nabenta, isusuoli yung hindi nabenta, yung, na, yung bahagi. Yung bahagi po ng nabenta ay ibabigay sa inyo para umikot. Kasi po kung wala po kayong period na tinatawag sa batas, eh forever's not enough na po kayo niyan. Baka pagdating ng panahon na lamang po ang pagbabayad. Lagyan po ninyo ng term. Ganun po ang aming suhestyon. Maraming salamat po.
Ayan, okay. Para hindi nakasandal sa iisang tao yung buong kabuhayan mo. Merong palugit. Kailangan may palugit. Okay. Ngayon, bago kay Doc Camille, merong sa batas, di ba, Attorney Rob, na, sorry ah, plugging sa asawa ko. Yihi!
Yee, kinikilig siya. Tingnan mo siya.
Oo, happy anniversary! Oo, di ba?
Kaya pala.
O, isa sa mga batas ni Mar Roxas ang microlending.
Opo, micro-lending po yan.
Na ang problema, may ibang mga barangay tulad sa Quezon City, nagpapaluwal sila ng pauutang na pondo para sa inyong kapital.
Wala pong ba?
one five, two thousand, pero hindi lahat. Kasi hindi nai-implement ng tama at sa lahat ng barangay. Kaya nga sabi ko, ang barangay kailangan managot din sa batas eh. Kaya yan ang ibubulong natin sa mga congressman at senador, ano? Pero sa ngayon, tanungin niyo muna ang inyong local government, ang inyong barangay, kung merong gano'n na dagdag pondo. At napakaliit lang ng interes. Ayun. Okay, Doc Camille, itong ginagawa nila, ano ba ang nagpapalubha sa sitwasyon? Okay, may utang. Paano lumulubha?
Um, lumulubha dahil kasi unang-una pinapakita dito hindi yung, um, kung pa- yung mga paraan na makakapagbayad ng utang. Ang ang ini-invest niyo dito yung emosyon niyo eh, na kumisan ginagamit ang emosyon para hindi na makapagbayad. Ah, napakadali ng solusyon na sabihin niyo dahil umuulan. Kumisan ang laking factor yung tinatawag nating packaging. Ilagay niyo lang yan sa mga plastic wrap. Parang ang ganda-ganda na ng presentasyon. Mabibenta pa yan ng higit dun sa halaga na iniisip niyo.
Pangalawa, merong pagkakataon kasi na ang isang tao 'pag umuulan, ang sinasabi kasi yung tinatawag na may, sa, sa Pilipinas kasi ano, iba yung seasonal affective disorder, pero yung sinasabi na 'pag umuulan mas tinatamad.
Mm.
Hindi siya tungkol sa ano, hindi siya tungkol sa yung kung magbebenta ka or hindi. Parang, ay, nakakatamad kasi, ah, ah, di ba yung mga gano'n na moments.
Ay, parang champurado moment. <laughs> Oo.
So sana isipin nyo, di ba, gusto nyong kumita, bakit hindi kayo magsipag? Gusto nyong gumawa ng paraan. Ang laki ng pwedeng mga ano opportunity. Yung iba, hindi na, kaya nga nag-o-online, di ba? Dahil kasi ayaw nang lumabas. What more kayo, lumalapit na kayo doon sa mga customers, the more na siguro magkakaroon kayo ng suki.
Oo.
Siguro tignan nyo maigi kung paano yung tinatawag nating marketing strategy bilang isang seller. Yun lang po.
Ayan, marketing strategy. Wow! Importante yan. Matuturuan kayo ng gobyerno niyan. Kung sisingilin ninyo ang gobyerno. Brother June, bakit mahalagang tumutupad tayo sa ating mga sinasabi, lalo na pagdating sa babayaran?
Uh, Ate Koring, it represents our personality. Yung pagkatao mo, lumalabas yun pagka tinupad mo yung pangako mo, no? Sa isang negosyo katulad ng sa inyo, maganda, alam mo, pinakamaganda na uh, dambi, pinakamagandang term na ito yung consignment. Kahit sa mga malalaking kumpanya, sa mga shopping, shopping malls, yung consignment malaking tulong sa mga nagnenegosyo kasi wala kang puhunan, no? Kailangan lang maging tapat ka doon sa pangako o sa kasunduan na ibabalik mo sa kanya sa tamang panahon yung kinita mo. Pag hindi mo na ibenta, pwede mong ibalik sa kanya. Pero maganda yung ino-offer sa'yo ni Ate Coring kanina. Kung may makikita ka sa inyong barangay na mag-finance sa inyo, kung mayroong cooperative, salamat kay Senator Rojas, makatutulong sa mga maliliit na katulad natin. Hindi ka na hindi ka na uh, magiging instrumento para kumita pa siya. Ikaw na mismo ang magpapatubo doon sa sarili mong puhunan. So, kinakailangan lang talaga maging tapat ka sa sarili mo at tapat ka sa kasunduan. Miski kaninong tao ka umarap, basta tapat ka sa kasunduan, pagtitiwalaan ka.
Ayan, well said.